Hello mga loves, mga guys. So mag-unboxing ako ngayon ng ating Apple Watch. So ito po yung ang regalo ng aking husband for my birthday. So Apple Watch Series 8. Ayan. So matagal na nga niya itong binili. So ngayon lang niya napadala. So samahan niyo ako mag-unboxing, guys. Ito yung aking Apple Watch. So doon siya bumili kasi pag dito ang mahal, hindi carry. So ito nga yung price ng Apple Watch dito sa Pinas. So 31,990. Yan yung original price dito sa Pilipinas. Kaya mas mahal talaga dito. So kaya doon ako nagpabili sa kanya sa Dubai kasi mga yung value ng pera nila pag binili mo yan doon, ang mga 21K lang yan dito pag doon binili. Pag dito mo na binili yan, yun nga 30, 31K plus nga dito sa Pilipinas kasi yung 8 series na Starlight. Ayan kasi yung 8 series Starlight, yung bagong labas nila. So may lalabas na naman ngayon bago. Kaya siguro ngayon magbababa na yan siya. Siguro mga ano lang yan, 1,000 dirham na lang yan doon. So bali mga 15 or 16K na lang yata dito. Pero dito, nabulol na ako. Pero pag dito sa Pilipinas, mahal yan. Kasi nga, ewan ko ba. Pag sa ibang bansa guys, mura lang yung gadget. Pero wag nyo lang i-convert sa pera ng Pilipinas. Kaya mahal talaga. So ayan. Ito na nga guys, lowbat nga siya. So i-charge natin siya, no. I-charge natin siya para magamit natin. So alam nyo guys, mas mahirap pa to i-unboxing kaysa sa phone, kaysa sa cellphone ba. Kasi ito ang daming chichiborichi, oh, ang daming buksan. Hiwa-hiwalay kasi yung yung mga accessories niya. So ito yung strips or bracelet ng ating watch. Dito natin siya makukuha. Hindi siya magkasama doon. Dito. Ito ba yun? Or, oh, ito nga yun, yung ating, ating stripes ng ating watch. O, yan. Ito yung nakuha ko, yung para siyang dirty white or light green na something, ganon. Wala kasi silang white, kaya nga daw starlight kasi ganito daw yung kulay. Parang siyang silver, yung silver nga yung yung starlight, tsaka ganito yung kulay. Kaya gustong gusto ko siya. I love the color. It's very aesthetic and clean siya tingnan, di ba? So, bagay sa akin ang ganitong color it because I'm morena. So, very attractive sa hands. If you will start using, it's very nice char. English yarn.
Basta, gustong gusto ko yung Apple Watch na to. Bihira ko lang siya gamitin sa bahay kasi di naman ako masyado, ano, ginagamit ko din siya sa pag-message, sa Messenger. Andiyan kasi sa lahat eh. Pwede ka mag-reply, andiyan mga email ni Lolo, pumapasok din dyan. Kasi nakakonect siya sa aking mobile phone. Sa aking iPhone, nakakonect din siya. So, ayan, lalagyan natin yan siya ng ano, screen protector. Kaya nga lang, after that, na nagkuha ko yung, ay, nalagay ko yung screen protector, tinanggal ko rin kasi hindi na siya easy touch, kundi naging hard touch na siya kasi nga, ang kapal pala ng screen protector ng watch. Ito naman yung ating charger. At ako nga, hindi ko alam ganito yung charger niya. Akala ko yung white na yan, sa bilog na yan, ay tatanggalin. Akala ko papel, hindi pala siya matanggal. Talagang ganyan talaga pala siya. Pinipilit ko siya tanggalin, yung white na yan dyan sa bilog. Yung pala, ganyan pala talaga siya. Akala ko kasi, as in, silver ang kulay niyan. Yung pala, ganyan pala siya. Ayan, oh, baliktad pa. <laughs> Ito pala yung magnet, oh. Ayan, yan, yan yun. Pinipilit ko tanggalin. Akala ko cover. Yun pala, ganyan talaga pala siya. Hindi man siya matanggal eh. Nagpuro gasgas nga yan, guys. Kasi nga, pinilit ko nga siyang tanggalin. Ganon na talaga siya. So, try natin siya, oh. Ayan na. Ganon pala siya. O, di ba? Ayan, ayan siya. Magnet ang charger niya. So, i-charge ko muna siya. Habang tayo ay magcha-charge ay mag-unboxing tayo ng ibang accessories. So, unboxing natin tong charger niya. Ayan. After that, i-unboxing natin yung aking bagong iPhone case. Ayan, ang ganda ng iPhone case na to, guys. Kaya hindi ko na pinatagal. In-unboxing ko na at gagamitin ko na agad yung aking iPhone case. Ayan, iPhone 14 Pro Max yung ating phone. Kaya ito rin yung ating iPhone case. At ang hirap-hirap din pala niya i-unboxing. Ano ba yan? Puro na lang mahirap tanggalin. At alam nyo ba, sobrang bigat niyan. Ang bigat niya. Puro karton. Yung karton niya mabigat. Sabi ko, ano ba to? Ay casing lang. Ay, napakabigat, oh, di ba? Kasi nga, ang karton niya ay napakasulit. Solido yung kanyang karton. Tsaka para siyang may 3D 3D pa. Tsaka, ang hirap din niya i-unboxing. Oh, nahirap-hirap. Tigas niyan eh.
So, sa may mga balak bumili ng gadget, baka may mga kilala kayo, kamag-anak sa ibang bansa, doon na kayo magpabili. Kasi pag dito sa Pilipinas, ang mahal. Di talaga, never po yata ako dito bumili ng gadget dito sa Pilipinas kasi ang mahal nga. Meron yung Redmi ba? Realme. Yon, yung is, dati binenta ko yon. Kasi ang bagal naman sa wifi noon. Loading lagi. So, ito na yung guys, oh, in-unboxing ko na yung screen protector. So, ayan, i-try na natin. Yan, linisan natin. Meron siya mga accessories na panglinis. Ayan, ang bilis niyang gamitin guys kasi ang ganda. So, nung nailagay ko na, ayan na. Nagcha-charge na siya. So, hindi ko na matapos yung video na to guys kasi nga, dapat isabay ko unboxing yung mobile phone ko. Kailang tinamad na ako. So, see you next vlog. I-unboxing ko na lang siya na mag-isa. Ito na guys. So, thank you for watching. Andito yung aking Apple Watch. Bye! So, ayan. Ang ganda-ganda ng aking iPhone case. O, diba? Ito daw ay pwede i-charge ng ganyan. Ayan na. Mag-unboxing ulit tayo dito ng sticker ng aking Apple Watch. Ayan. Ikakabit ko na rin yung sticker ng aking Apple Watch. Pero actually guys, tinanggal ko rin siya kaagad kasi nga parang hard touch na siya pag ilagay ko dyan. Ilagay ko yan. Ang kapal kasi oh. Makikita nyo yan. Ang kapal. Pag nung nilagay ko, hard touch na yung watch ko. So ayan, tinanggal ko ulit naman yun eh. Kasi nga ayaw ko ng kanyang, ayan, nilagay ko yung ano, sticker. Ayan guys, thank you so much for watching. Bye! Yan lang po ang aking na-receive ngayong darating na birthday ko. At saka itong phone, di ko pa na-unboxing kasi medyo mahaba na yung video ko. So, thank you so much guys for watching. Yung phone, sunod ko na lang i-unboxing yan. Ayan na guys. Thank you, thank you. Bye! Thank you, thank you sa watching.